Guys, hello po. Kasama ko po ang kapatid ko si Francis Ken. Magpakilala ka nga.
Magsabi?
Magpakilala ka.
Nakita namin ang abandonado sa
Ayun nga po, magpakilala. So, ako ay isang vlogger. Subscribe and share, please. Tapos, nanonood po kami niyan. Tingnan mo yung pinapanood natin, Ken.
Pagpatay.
Pagpatay?
Pagpatay?
Dot.
Ikaw may sabi?
May gusto ka ba sabihin tungkol sa pagpatay?
Ayan. Ayan po, guys.
Pinatay si Papa.
Wala po muna yung mama namin. Ay,
Hahanapin natin ang kawawa mong papa.
Ay guys.
Maging buo ba ng kanyang katawan o hiwa-hiwalay na? Sa ngayon, gusto mo bang maging deputy ko?
Hi, guys. So, ganito po yung ganyan-ganyan lang namin.
Ano nangyari?
Ano ba kayo? Ayan po yung tahanan namin. Ang ganda.
Tapos may malaking bato, tapos mayroon pang pasaway na raccoon, tapos nawala yung
Singo, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Nangyari? Sandali,
You please subscribe and ano po, guys.
Tignan mo nga naman talaga.
Maganda po kasi mas maganda yung ano, yung maraming vlogs. Kaya mag-subscribe na po kayo, please. Please.
Huwag kang aalis ng bayan.
Kasi po, ngayon pong araw na to ay linggo. Ito po ang
Kumalma ka.
pinagdiwang ni Papa Jesus. Sabihin mo, thank you, Papa Jesus.
Thank you, Papa Jesus.
Ayan po guys, bungi po siya. So, bye-bye na po guys kasi bukas na po yung hotdog namin. Kailan po yung pasukan ninyo? Ng June 2 kayo? De, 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 de. Kami June 16. De.
Sige.